Hello guys, for today's video is igagalaw kayo sa Oasis. This is another Andreas Trails, guys. So this place is still located at Palm Springs, California. So yan guys, so may part na may mga kahoy at palm trees, tapos yun may sapa kung saan yung tubig dumadaloy. So it's my first time in this side, guys. Nakaka-amaze lang talaga kasi yung tumutubo dito mostly is mga palm trees lang talaga. So siguro dahil sa ito ay isang desierto, so kaya yun. Ito lang makikita mga puno dito. So yung tubig is galing sa bundok kung saan may snow. So
Lami kay ligo kay kuan kanang lami kay tambayan diri dayon dala nog shot. Amazing kay ba.
pag mag-melt na yung snow sa bundok, so dadaloy ng maraming tubig. So yan. Kaya madaming puno ng palm trees dito na side.
Doon na kay ni sa among gipuy-an pero karon pa yung ganhi kay tungod man gud sa kusog kayong ulan sa bukid, so ang tubig diri is kusog, so gina-close nila. See what a beautiful oasis. Oasis. Kuan siya guys, kanang ginatawag nag aqua caliente kay ang owner ani is mga Indian. So dili ni siya so ilahan ni, so kung muanhi ka diri kailangan ka magbayad. Magbayad. So see guys, lami kay view. Diba? Astang lamiya.
At tapos, yan. Marami kang makita na cactus sa paligid ng bundok. Yan, gaya niyan. Pero ingat lang talaga pag pumunta ka sa trail kasi madaming ahas, like rattlesnake at mga wild animals. So, kailangan pag pumunta ka dito, kailangan nakasapatos ka at mag-ingat sa dinadaanan mo kasi di mo alam kung may ahas sa daanan. But otherwise, sobrang ganda talaga dito. At yun, nag-enjoy ako sa that time. Kasi, of course, di ba, di natin to basta-basta makikita kahit saan-saan. So, yan. At yung bundok pa, so, nakaka-amaze talaga. Sarap na magtambay dito araw-araw, pero bawal kasi sobrang dry, guys. Yung humidity dito is minsan is 10 or 8%. So, kailangan talaga mag-stick ka sa loob ng bahay. Hindi na pwede maligo dito pero sobrang lamig ng tubig kaya no way.
Barem, barem. Sino siya? <laughs> So guys, kuha siya guys, kani siya ginatawag siya Andreas. Kani nga lugar Andreas ni siya. So then Oasis.
So finally at na malapit na aking maabot yung dulo ng Oasis. So nakakapagod pero mag-enjoy ka talaga sa view kasi sobrang ganda. Tapos sobrang tahimik. So kung gusto mo ng tahimik is mag-enjoy ka dito. That time wala pa masyadong tourists na pumupunta. Gusto ko sanang mag-hike sa matataas na bundok pero natatakot ako kasi sabi nila yung pag ting-init na masyado, saka lumalabas yung mga rattlesnake at matatakot ka talaga pag makakita ka ng rattlesnake kasi <laughs> I experienced that. At yan guys, yung mga maliliit na bahay is, yan is bahay ng mga Indian. Diyan sila nakatira before, pero maybe ngayon is nagbibisita na lang sila dyan. At yan guys, so
Kapoy Baklay, I mean, trail. Kita mo na guys. Balay na siya guys. Club na siya, club. So kani guys, it's so amazing. You know what I mean? See? <laughs> Amazing kayo ba? Ooh, amazing. Hapit ako mabalik guys dito sa camping trails. Di na po kay siya init kay kuha naman kanang autumn naman, autumn. Ay, ambot, autumn ba ka o winter? Ah, hello guys. Guys, tingnan nyo yan. May mga bahay dyan guys. Pero ang nakatira dyan is mga Indian, I think. Yeah. Napakaganda. See? Puro ra mga bato-bato. Sobrang init. So, nice.